Kumusta mga brad? Alamin natin ano nga ba ang magiging role ng China sa nangyayaring gulo ngayon sa Russia at Ukraine at anong benepisyong makukuha ni Xi Jinping dito. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang rivalry sa pagitan ng Amerika at Russia ay hindi na bago sa ating lahat. Sa matagal na hidwaang ito, marami na ring nagbago. This time, hindi na sa dalawang superpower iikot ang kwentong ito dahil mayroon pang isang malakas at malaking bansa na nagmamasid at naghihintay sa pwedeng kahinatnan sa nangyayaring gulo ngayon sa Russia at Ukraine. Ang bansang ito ay ang China. Ano nga ba ang magiging role ng China rito? Ano bang pwede nitong gawin sa umiinit na sitwasyon ngayon ng Russia at West matapos sakupin ng Russia ang Ukraine? Kung babalikan natin ang mga nangyari noon nung inannex ni President Putin ng Crimea, bagamat hindi nirecognize ng China ang ginawang pananakop ng Russia rito, sa kabilang banda, sinisisi naman ng China ang West na silang nagsimula at pasimuno ng krisis na ito. At ngayon twenty twenty-two nga, e expected na maaring maulit-uli ang response ng China. Well, ang China ay hindi pwedeng mag-endorso ng invasion publicly. Hindi sila pwedeng sumuporta sa isang digmaan. Ang pwede lang nilang gawin ay dalawa lang. Una, sisihin uli ang West na siyang ugat ng krisis na ito. Pangalawa, tulungan si Putin sa mga Western sanctions nito. So yung mga yan, ginawa na yan nila noong two thousand fourteen, kaya posibleng gawin uli ito ng China. Katunayan, ng Chinese state media ay nagsimula ng trabahuin ito at makikita yan sa mga headlines nila. Tulad na lang ng balitang ito. U S needs Ukraine crisis to harm European economy and legitimize its military presence in Europe. Ito pa ang isa. Instigating Ukraine crisis serves U S interests, offers lesson for Taiwan Island. Dito sa mga inilabas na headlines ng China, makikita mo na yung pattern. Ito ang unang hakbang ng China, ang isisi sa West ang nangyayaring krisis ngayon sa Ukraine. Ang susunod na hakbang ay ipapakita ng China sa West na walang silbi at hindi effective ang mga pinapataw nilang sanctions. So paano para matutulungan ng China ang Russia? Madalas kasi sa mga itinuturing na mahigpit na ka-rival ng U S ay mga ka-trade partners ng China. Mapa-Iran man yan, Venezuela o North Korea. Makikita natin ang indikasyong ito sa ginawang pagdalo ni Vladimir Putin sa opening ceremony ng Beijing Winter Olympics nito lang February four, twenty twenty-two.
Yan din yung araw na pumirma si Putin ng isang mahalagang energy deal kay Chinese President Xi Jinping. Sa kasunduang ito, ang China ay bibili ng oil and gas sa Russia na nagkakahalaga ng one hundred seventeen billion dollars. Kumbaga, bago pa ang ginawang paglusob ng Russia sa Ukraine, e pinaghandaan na ng Russia ang posibleng sanksyon ng West. E bakit nga ba mahalaga sa Russia ang deal na ito sa China? Actually, ang Russia kasi ay nag-e-export ng four to five million barrels ng krudo at two to three million barrels ng refined products kada araw. Ang main buyers nila ay China, South Korea, India at European Union na halos lahat ay kilalang kaalyado ng U S maliban lang sa China. Kaya malaki talagang magiging epekto ng sanksyon sa ekonomiya ng Russia. Kaya bago pa maganap ang pagdalo ni Putin sa Winter Olympics ng China, tinawagan na niya si Xi Jinping via video call para pag-usapan ang patungkol sa geopolitics at namumuong tensyon pa lang noon sa border ng Russia at Ukraine. Kaya kapalit ng commitment na tulong ng China sa Russia, e personal na dadalo si Putin sa Beijing Winter Olympics at nangyari na nga kasabay ng energy trade deal. Siyempre, nagbigay din ng pahayag ang Washington tungkol dito na aware sila na pwedeng ang gawin nito ng China itong pagtulong sa Russia. Pero may banta ang U S sa mga Chinese companies kung tutulungan nito ang Russia. Pahayag ni Ned Price na spokesperson ng U S State Department, "We have an array of tools that we can deploy if we see foreign companies, including those in China, doing their best to backfill U S export control actions, to evade them, to get around them. I wouldn't to speculate what those tools are, but we do have tools that can address that, and that would seek to account for that." Itong problema, eh syempre nung two thousand fourteen eh medyo iniinda pa ng China yung pagbabantang yan ng U S. Eh that time kasi malaking bagay talaga para sa mga Chinese companies ang Western market. Pero ngayon, eh malaki nang nabago. Sigurado ang China hindi na magdadalawang isip na i-violate ang Western sanctions. So ngayon, si Vladimir Putin ay may market na sa kanyang oil, kaya kampante na siya sa Western sanctions. E ano naman ang makukuhang pakinabang ni Xi Jinping sa pagtulong niyang ito sa Russia? Well, dalawang bagay lang. Una ay ang template para sa Taiwan. Ang China ay naghanap ng kahinaan sa Amerika. Kung gaano katindi ang ipinapakitang suporta ng U S sa Ukraine, kung anong klase ng sandatang ipinapadala nila rito, kung magpapadala ba sila ng U S troops, yan ang tinitignan ng China. At yan ang gagamitin nila para sa sariling plano nito sa Taiwan. Siyempre, tinitignan din ng China kung ano magiging response ng Amerika sa Russia. Kung ang response ng Amerika sa Russia ay mahina, magbibigay ito ng confidence sa China, lalo na't itinuturing na matinding distraction sa kanila ang pangingialam lagi ng U S. Kaya ang pangyayaring ito ay maaaring maging paghahanda ng China para sa plano nitong gawin sa Taiwan.
Take note, tulad ng Russia sa Ukraine, eh may history claim din ang China sa Taiwan kung napanood nyo na yung ginawa kong video tungkol dyan. Pangalawa sa maaaring pakinabang ni Xi Jinping sa pagtulong nito sa Russia ay ang pagkakaroon nito ng malawak na Pacific Partners o Pacific Ally. At kailangan-kailangan nito ni Xi Jinping dahil alam naman natin na mas marami ang itinuturing na kaaway ng China kaysa sa mga kaibigan nito, lalo na sa Indo-Pacific. Isama mo pa dyan ang Quad, ang ASEAN at iba pa. Lahat sila ay nagsasama-sama laban sa China. Kaya si Xi Jinping ay talagang nangangailangan ng Pacific Ally. Kaya malaking bagay sa kanya kung magiging kaalyado niya si Vladimir Putin. Eh ano bang kahalagahan kung magiging ally ng China ang Russia? Well, ang Pacific coastline ng Russia ay aabot ng four thousand five hundred kilometers ang haba. Noong seventeen thirty-one, na-establish ng Russia ang Pacific Fleet na bahagi pa ng Imperial Russian Navy. Siyempre, hindi mahihiya si Putin na gamitin ito kung kakailanganin. Katunayan, nung nakaraang taon lang, pinalibutan ng Russian at Chinese warships ang Japan na siyang kinagulat at pinangambaan ng Tokyo. E yun pala, nagkaroon lang ng joint naval exercise ang Russia at China. Kaso dahil sa pangyayaring yun, lalo itong nagpataas sa tensyon sa pagitan ng China at Japan. Kaya sobrang kinababahala ngayon ng maraming bansa ang posibilidad na pagsanib ng puwersa ng military ng China at Russia. Alam nyo ba na kung meron mang mga bansa sa kasaysayan na nauuwi sa digmaan, eh wala namang ibang nagbebenepisyo dyan, kundi yung mga bansang nagsusupply ng armas at bala. Siyempre, yung negosyanteng bansa, walang pakialam yan sa mga damage. Well, publicly, natural, magpapakita yan ng concern. Pero hanggat may giyera, magsusupply ng magsusupply lang naman sila ng armas at bala o anumang sandata. Madalas na yan nangyayari sa mga digmaan sa Middle East noon pa. Siyempre, pag natapos ang giyera, tuloy pa rin ang negosyo ng negosyanteng bansa. Dahil dyan naman papasok ang mga kumpanyang logistics and reconstruction. So paano ipupush ng negosyanteng bansa na maggiyera ang dalawang nagkakainitan? Well, yung isa susulsulan at pangangakuan ng suporta na nandyan lang sila at handang tumulong sa laban niya, habang ang isa naman ay pagbabantaan ng pagbabantaan at ipoprovoke niya hanggang sa sumabog ito sa galit. At pag naggera ng dalawa, si negosyanteng bansa ay aatras at sasabihin wala siyang planong makisali sa gerang yan. Kumbaga kung ang dalawang bansa ay parehas na may pinaglalaban dahil sa magkaibang prinsipyo, ang negosyanteng bansa naman, para sa kanya, ang digmaan ay isang napakagandang negosyo. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.